Na.
Ate, tulos na pinagitlog dati niya.
Nandito na yung ko, Tito Marcel.
Ilipat ang dito Nahulog mo, nasa luyan mo kay.
Opo, yan.
Bali, ito na po lahat mga adventures. thirty-seven. thirty-seven. thirty-seven po yung itlog po nila ngayon. At meron po yung itlog kahapon. Idadagdag natin to para pambili ng krudo. Sana. Ito po lahat mga adventures. Yung mabibinta po natin. Ayan, sixty. Ito siguro ay iiwan na lang natin para meron tayong maulam.
Dalam letada baka ada reject tabagay.
Ha? Baka reject. Kung baka awan.
Wala. Bakawan ba?
Sapay Ninong Robert gumatang kawan na reject reject. Yan, kaya ito lang siguro muna. Natin. Pambili ng krudo. Dahil magpapatubig tayo. Magpapakain po tayo sa ating mga alagang mga tilapia na ngayon siguro ay naghihintay na rin ng kanilang agahan. Bali, yung nailagay po natin na asula, kasi naglagay po tayo nung nakaraan ng dalawang timba siguro yon, ay naubos na po nila. Ngayon ay maglalagay po ulit tayo ng, mamaya maglalagay po ulit tayo ng asula pagkatapos nating magpakain ng feeds. Samahan po ninyo kami sa pagpapakain sa ating mga isda.
Hindi ah, di lang na pare ko. Ito yan.
Pag may itinanim, may aanihin. Pag may isinuksok, may madudukot, sabi nila. Huh. Ang alalay sa pagkain po nila. Malakas po silang kumain ng azolla mga ka-adventures. Ating mga alagang mga tilapia, mga araro.
Naglulumo pa, nagpatabang eh.
Yeah.
Niya ako. Nagdadun.
Nabigat awan natin. Ba't lang man mabatid. I-update ko po kayo sa panibagong uh, tirahan ng ating mga pitik. Yan. Ito po yung kanilang bagong house and lot ng ating mga alagang mga itik. Napalitan na, nabilhan na po natin sila ng uh, mas maayos na bubong nang hindi po sila nauulanan. Yan po. Oh. Yan. Ngayon ay tinatambakan ni Pare Koy sa gilid para kung sakaling umulan ay hindi po mapasukan yung loob po niya. Bali ngayon po pala ay nagpapatubig kami dito sa ating Palayan. Yan. Magpi-prepare na tayo ng ating area para sa third cropping. Bali ngayon po ay may dala po tayong gasolina. Ito po yung nabili natin na napagbintahan po natin ng ating itlog ng mga itik po natin. Bali ngayon ay pupunta po tayo sa isang water pump po natin para doon naman tayo magpatubig. Dadagdagan natin ng tubig itong ating taltalon nang sa ganun ay magandang erotor. Yung tawag nila sa Ilonggo ay bao-bao. Sa Ilocano ay tartel. Si pare ko ay nagtatambak ng butas ng iwot. Dahil hanggang ngayon ay marami pa rin pong iwot na nandito. Isa sa mga problema hanggang problema ng mga farmers hanggang sa ngayon ay iwot. Dahil malakas makabutas ng tambak. Yan, doon po tayo sa dulo. Bali mamaya po mga ka-adventures ay magtatanim po tayo ng anunas. Kukuha po tayo doon sa pinagkuhaan natin at magtatanim po tayo. Ah, dupay gasolina na.
Ha?
Adupay. Madi nga kabilan da ng atin niya.
Madi.
Kabilan pa eh. Kabilan pa batet.
Ora madi.
Pandarakan.
Napa, pata pata na. Ano ko tol di ko.
Padalong mo tayo.
Nya.
Padalong mo.
Dalam pa. Hmm, sige man. Cuk. Adi ko ada. Cuk na. Ada. Tara tara. Wala kami ito na Ha?
So ayan na po. Sa nagtatanong sa update ng ating water pump ay ito na po yun. Yan. Okay na po siya. Maganda po yung kanyang tubig.
At magpapatubig po tayo doon po banda. Dadagdagan po natin yung tubig saka dito. Dadagdagan din natin. Saka yung isang silong, isang kahon. So yun po yung update dito sa water pump po natin at sa farm na rin. Dito po yung ating mga itik. Ngayon ay ilalagay po natin doon sa may nagro-rotavator. Dahil doon po ay meron pa silang makakain. Dito ay kunti na lang. Bali, nandito po tayo sa kung saan ay nakahanap po tayo ng anunas. At ngayon, ang gagawin po natin ay mangunguha po tayo ng kanyang seedling. Seedlings dahil marami yung kukunin po natin. Hindi lang po isa. Pero bago yon ay maghanap po tayo ng yung katkatsiwit na hinog. Yun pala, yung katkatsiwit pala mga ka-adventures, yun po yung wild uh, passion fruit. Yun po yung kanyang wild relatives, yung katkatsiwit.
Ato na barko na.
Ano ba na laom? Wild passion fruit po ito. Itong katkatsiwit.
Barbaro pala ito.
Wala pang hinog. Bali ngayon yung pupuntahan na lang natin ay yung anunas. Yun na lang po yung ating kukunin. Magtatanim po tayo ngayon. Magpapa, magpaparami tayo. Dahil ito ay kakaunti na. Parang hindi na to, baka hindi na to, hindi na to kilala ng ibang mga tao. Bali meron na po tayong mga kagamitan na nandito. Ayan. Samahan niyo po kami sa pangunguha ng seedlings. Balikan po natin yung nakita po natin.
Dati ah.
Yung nandito dalawa yata yon.
Sino yun? Nakapitik sino? Oh.
Hati pa ini ah.
Isa.
Isa.
Dua.
Dalawa.
Tatlo.
Tatlo. Yun pa oh. Apat. Lima. Marami. Anim.
Pero yung kukunin po natin ay apat lang po yung kukunin po natin.
Dahil apat lang po yung ating seedling bag.
Seedling bag.
Kaya umpisa na po natin yung pangunguha bago pa tayo maabutan ng may-ari.
Ano, konta mo di pang mayor na.
Iya, dadala mo ah. Ano, riga tati silupin mo, batit.
Tata?
Ah, may, nahu may nahuli. May nakuha na po tayong isa.
Hmm, dua.
Ang pangalawa. Mabalin kasuyan eh. Kabil tala ng tigil kuhan niya.
Ay, diretso man timban.
Diretso tayong timban.
Diretso talaga
Hmm. Diretso na lang pala natin. Yan, dahil itatanim naman din natin to kagad. Pero ito, nalagay na. Dito na lang.
Yan, dito na po tayo mga ka-adventure. Itatanim na po natin itong nakuha po nating anunas.
Problema. Ato ini. Saan na? Tulungan na. Po yung itatanim po natin dito. Nilagyan na po natin ng asula para pataba na rin niya. Ito na po yung isang naitanim po natin. Kailangan po natin madiligan para hindi siya maglaylay o malanta sa Tagalog. Ayan.
Salad na ito dahil.
Saka natin ibabalik itong halad. Tuma. Dapat nagigitanda.
Dapat natin.
Magbanta mo din na magawa.
Pasirikon na nga ta.
Hmm, naglaing mo mo, din na kayatan. Hindi na kaya pasirukan eh. Hmm. Bali, nalagay na po natin lahat mga ka-adventures. Yung ating mga pananim na anunas. Ito po yung isa na na-transplant po natin. Saka yung isa ay nandoon po banda sa gilid ng ah, ano ito, saging. Yan. Yan po yung isang anunas. Saka yung isa ay nandun po malapit sa bahay po natin. So ayun. Baka hanggang dito na lamang po itong video po natin na pagtatanim ng rare fruit, ng rare fruit. Yan, so hanggang sa muli.